Tumindig ang lahat ng balahibo ko. Si Marta, wala nang ganda't linis. Ang mga mata niya, pula't kumikislap. Ang mga kuko, mahaba't itim. At ang dila niya, mahaba, umabot hanggang dibdib. At si Marta, hindi na nakangiti. Nag-iba na ang itsura niya sa harap ng maraming tao. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ryan. Isa po akong tendero ng karne sa palengke dito sa aming probinsya. Matagal na po akong nanonood at nakikinig sa mga kwento nyo. Kaya't heto po ako ngayon, nagsusulat, dahil gusto kong ibahagi ang isang karanasang hindi ko malilimutan. Isang bagay na halos sirain ang katinuan ko. Hindi ko alam kung maniniwala kayo o hindi, pero totoo po ang lahat ng ito. At kung may natitira pa kayong lakas ng loob pagkatapos niyong marinig ang kwentong to, baka kayo na ang susunod niyang puntirya. Isa akong regular na tindero ng karne sa palengke tuwing umaga. Gising ng alas tres, sakay ng tricycle, tapos diretso na sa pwesto ko. Kabilang ako sa hilera ng mga nagbebenta ng baboy at baka. At kahit maliit lang ang kita, sapat na rin para sa pang-araw-araw. Doon ko siya unang nakita, si Marta. Bagong salta, tindera rin ng karne, pero kakaiba. Hindi siya tulad naming mga pawis at amoy baho buong araw. Palaging malinis ang suot, maayos ang buhok, at hindi mo halos nakitaan ng pagod. Ang mas nakakagulat pa, ang mga karne niya mas mapula, mas sariwa, mas mura. Pero hindi mo mahagilap kung saan siya kumukuha. Kapag tinatanong ng ibang tinderang chismosa, tatawa lang siya ng mahina at sasabihin, "May sarili akong pinagkukuhanan, masarap, sariwa, matamis." Hindi ko agad pinansin. Marami naman talagang mahihiwagang tindera sa palengke. Pero nagsimula na akong magduda nang may nagsimulang nawala.
Una ay si Junjun, anak ng kapitbahay namin. Limang taong gulang lang, lumabas daw saglit ng bahay para bumili ng candy. Hindi na nakabalik. Kinabukasan, nakita ang tsinelas niya malapit sa palengke. Basa ng dugo. Sumunod ay si Ella, pitong taon, anak ng labandera sa kanto. Nawalang parang bula, wala ni anino. At tuwing may nawawala, si Marta lang ang tila masaya. Palagi siyang may bagong karne sa pwesto niya. Walang amoy panis, walang langaw, laging sariwa. Isang gabi, hindi ako mapakali. Lumabas ako para magyosi sa harap ng bahay. Doon ko siya nakita, nakasilip sa bintana ng isang bahay. Bahay ni Ella. Hindi siya gumagalaw. Para siyang estatwa, pero ang mga mata niya, pulang-pula. Kinabukasan, wala na naman ang isa pang bata. Doon ako nakumbinsing may mali. Ilang araw ang lumipas, nagsimula ako magmasid. Kapag pauwi na ang lahat, si Marta nananatili pa. Sinundan ko siya isang gabi. Palihim ako nagkubli sa mga lumang kahon sa likod ng palengke. Narinig ko siyang nag-uusap. Mag-isa. Ang tamis ng laman, lalo na kung bata pa. Sariwa ang takot nila. Sariwa ang laman. Nanindig ang balahibo ko. Doon ko siya nakita, nagbubukas ng sako. At sa loob ng sako, may braso, maliit, puti, tila kamay ng bata. Muntik na ako mapasigaw, pero pinigilan ko ang sarili ko. Kailangan kong makasiguro. Kailangan kong makahanap ng ebidensya. Kinabukasan, dumiretso ako sa barangay. Isinumbong ko si Marta. Pero ang sagot lang nila,
Walang ebidensya. Kilala naming mabait si Marta. Dito yan lumaki.
hindi ko na sila pinilit. Ako na lang. Ako na lang ang kikilos.
Kinagabihan, bumalik ako sa palengke. Dala ko ang lumang flashlight at kutsilyong pangkatay. Hindi para makipaglaban, kundi para sa proteksyon. Tahimik ang buong paligid, liban sa mga dagang nag-uunahan sa kanal. Hanggang sa marinig ko ang lagaslas ng tubig mula sa ilalim ng tindahan ni Marta. May takip ng trapal ang gilid ng pwesto niya. Maingat ko yung binuksan. At doon ko nakita ang silong. May kahoy na hagdan pababa. Amoy panis, amoy dugo, amoy nabubulok na laman. Dahan-dahan akong bumaba. Ang bawat hakbang ay parang pagsisid sa impyerno. Sa ilalim may lumang mesa, may mga tuyong dugo sa sahig. May garapon, puno ng mga mata, mata ng bata. At sa pader, nakaukit ang mga salitang hindi ko maintindihan. Mga kakaibang simbolo, parang sinaunang sulat. Hindi ko na kinaya. Tumakbo ako paakyat. Ngunit sa pag-akyat ko, naroon siya. Si Marta, nakaharang sa hagdan. Ngunit hindi na siya si Marta. Tumindig ang lahat ng balahibo ko. Si Marta, wala nang ganda't linis. Ang mga mata niya, pula't kumikislap. Ang mga kuko, mahaba't itim. At ang dila niya, mahaba, umabot hanggang dibdib. Ang balat niya, parang balat ng baboy na binalatan. Hilaw, nanlalagkit, dumudugo. Hindi siya tao. Nakialam ka? Mahinang sabi niya. Pero kumakalabog sa dibdib ko. Tinakbo ko siya. Binangga ko gamit ang katawan ko. Lumagpas ako sa kanya, palabas ng palengke. Pero hindi niya ako sinundan. Tumigil lang siya sa bungad at ngumiti. Hindi pa ngayon, Ryan. Hindi pa ngayon.
Simula noon, hindi na ako mapakali. Hindi ako makatulog. Sa bawat pagdilat ko, akala ko naroon siya sa dilim ng kwarto. Sa bawat patak ng ulan, parang may mga yapak sa bubong. Nagsimula na akong makakita ng mga bangungot. Mga batang umiiyak. Mga mukhang walang mata. Mga tinig na pabulong.
Tulungan mo kami. Hindi pa tapos ang gutom niya.
At tuwing umaga, si Marta nasa pwesto pa rin, nakangiti. Parang walang nangyari. Minsan, inabot niya sa akin ang isang piraso ng karne. Tikman mo, Ryan. Baka magustuhan mo rin ang lasa. Itinapon ko. Napangisi lang siya. Hindi na ako makatiis. Kinagabihan, muli kong binantayan ang paligid ng palengke. Doon ko siya nahuli. May pasan siyang isang bata. Hindi pa tulog. Umiiyak. Pero tinatakpan niya ng panyo ang bibig. Sumugod ako. Sinaksak ko siya sa likod. Ngunit hindi siya nasaktan. Parang wala lang. Tinapon niya ako sa pader. Napuno ng dugo ang bibig ko. Isa ka ring masarap, Ryan, sabi niya. Doon ko na-realize, hindi ako mananalo sa lakas. Kailangan ko ng ibang paraan. Lumapit ako sa matandang albularyo sa kabilang baryo. Kilala siya sa ngalan na Lolo Abdon. Kinuwento ko lahat. Hindi siya nagulat. Tila alam niya na.
Matagal na yung aswang na yan. Isa siya sa mga pinakamatanda. Hindi basta-basta mamamatay sa sugat o kutsilyo. Kailangan mo siyang takutin gamit ang takot niya, liwanag at katotohanan.
Binigyan niya ako ng banga na may langis at isang anting-anting.
Ilagay mo sa paligid ng pwesto niya at kapag natuklasan ng mga tao ang sekreto niya, mawawala ang lakas niya.
Kinabukasan, habang busy ang lahat, nagkalat ako ng langis sa paligid ng pwesto ni Marta. Inilagay ko ang anting-anting sa ilalim ng lamesa niya. At sa gitna ng palengke, sumigaw ako. Tingnan niyo kung anong laman ng silong niya. Mga bata, mga buto, mga mata. Nagtipon ang mga tao. Sa simula, hindi sila naniwala. Pero habang naglalakad kami pababa sa silong, isa-isa silang nanahimik. Hanggang sa marinig ko ang isang sigaw. Si Junjun! Ito ang laruan niya! Sunod-sunod na sigawan. Iyakan. At si Marta hindi na nakangiti. Nag-iba na ang itsura niya sa harap ng maraming tao. Nagliyab ang langis at nagsimulang masunog ang pwesto niya. Sumigaw siya, hindi sa sakit, kundi sa galit. Hindi pa tapos ito, Ryan. Hindi pa tapos. At sa huling sandali, nawala siya. Parang usok, parang bangungot na biglang naglaho. Lumipas ang mga buwan. Bumalik ang katahimikan sa palengke. Wala nang mga batang nawawala. Wala nang kakaibang karne. Pero, minsan sa hating gabi, nakaririnig pa rin ako ng mga yabag sa bubong. Minsan, may humahaplos sa bintana ko. At minsan, sa panaginip ko, sinasabi niyang, "Ako ang tunay mong ina, Ryan." Hindi ko alam kung totoo o kung naglalaro lang ang isip ko. Pero isang bagay ang malinaw. Ang aswang hindi basta-basta nawawala. Nag-aabang lang siya. Nagugutom pa rin siya. At baka ikaw na ang susunod.
Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.